Kita mo na, mas bagay sa'yo maglinis ng kasilyas kaysa mag-aral sa kolehiyo. Magsisisi ka ngayon. Kung ginhawa sa buhay ang hinahanap mo, nagkakamali ka, iha. Ano ba talaga ang dahilan at biningwit mo si Aldrin, ha?
Ipinatawag niyo raw ho ako, senyor.
Pumasok ka. May nasabi sa akin si Jeffrey. Mag-aaral ka raw.
Oho, senyor. Matagal ko na hong balak yun eh. Kahit po nung hindi pa kami naikakasal ni Aldrin. Alam ho ito ng asawa ko.
Sa halip na mag-ambisyon ka kumuha ng karera, bakit hindi ka nalang maglinis ng kasilyas? Mas bagay sa'yo ang ganon.
Senyor?
Oo, iha. Kasilyas. Bakit hindi mo pa umpisahan linisin ang kasilyas ko? Hindi ako nagbibiro, iha. Oo. Bakit nalalaki ang mga mata mo? Hindi ba dati mo namang gawain yan? Ano pa mo riyan? Sige na. Kita mo na, mas bagay sa'yo maglinis ng kasilyas kaysa mag-aral sa kolehiyo. Magsisisi ka ngayon. Kung ginhawa sa buhay ang hinahanap mo, nagkakamali ka, iha. Ano ba talaga ang dahilan at biningwit mo si Aldrin, ha?
Jenna, oh, isuot mo daw to, sabi ng senyor.
Hmm?
Tulungan mo raw kami sa baba. Dalian mo, ha?
Ha?
Eh, hindi ko naman maintindihan kung bakit tinatrato ka ng ganyan ng senyor, eh. Oh, sige, suot mo na to.
Well, I'm still negotiating with the company's president, and I just hope the negotiation pushes through. I'll be going back to New York by next week. Well, yeah, that we're really having a hard time with this negotiation. I don't know. It's the first time I met him.
Food is all right. I like the food.
Ano ho ito?
Tanggapin mo yan.
May pera ho ako na Rosa. Bukod ho sa savings ko, binibigyan ho ako ni Aldrin ng sustento.
Idagdag mo. At umalis ka.
Pinalalayas ninyo ako.
Hindi ako. Maupo ka. Ayoko nakikita kang sinasaktan at hinihiya. Kailanman na hindi ka matatanggap ni Senyor Grego.
Ang ibig niyong sabihin na Rosa, kalilimutan ko na rin pati si Aldrin.
Kilala ko ang matanda. Kayo ni Aldrin na hindi mananalo sa kanya.
Ako na ho na Rosa. Bakit ho, Aling Puring?
Jenna, pinatatawag ka ni Senyor.
Anong ibig sabihin ng ginawa mo kanina?
Hindi pa ho ba maliwanag ang kahulugan nun, senyor?
Naturuan ka ni Aldrin. Nahawa ka sa kanya. Nagre-rebelde ka.
Nag-umpisa na po, senyor.
Impertinente!
May karapatan ako.
Lumayas ka! Vete a la porra!
Dito ako iniwan ng aking asawa. Pag-uwi niya, kailangan dito rin niya ako matagpuan. Alam ko, senyor, hindi ninyo ako matatanggap dahil dati isa lamang akong alila. Pero ngayon, isa na rin akong Griego dahil isang Griegong asawa ko.